Yes, yes, yes. Hello, hello. Hello, hello, guys. Ayan, hello dyan. Kape-kape muna tayo in the morning, guys. Ayan, kape-kape. Mm. Sarap. Right. So, bago tayo pumunta sa ating uh, vlog for today, don't forget to subscribe my channel, ZENAIDA PORCIUNCULA. Yes, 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 yo. Yan, hit the notification bell for... Yan, guys. Hello, hello. Ayan, tara na guys kung anong pinamili ng aking uh, mabait, masipag na asawang si Gerry sa Malasiqui, Pangasinan. Go, go, go. Tara na guys. Ayan guys, ito ang gamit ng aking mister kapag siya ay namimili sa palengke. Yan, palengke ng Dumpay, palengke ng Basista, palengke ng San Carlos. Ayan. So, ito yung kanyang gamit guys. Ang kanyang bike. Yan, bike na bike niya pa sa amin sa Coloong, Valenzuela. Dinala niya rito guys para kanyang service at makatipid sa gas. Ayan, para hindi na nagkakar at ginagamit yung aming sasakyan. So, yan yung kanyang sasakyan. Yan guys. Ayan guys. Ayan. Ayan, may ring, may upuan. So, yan. Right, right. Yan ang kanyang service, service. Pag namamalengke, hindi ako pwedeng makaangkas. <laughs> Ayan, baka madisgrasya tayo. Ayan, guys. Guys, ito ang kanyang pinamili. So, check-check natin kung ano ang kanyang pinamili for this morning. Ayan, guys. Ayan. Pinamili niya, guys, ay sinulat ko sa papel. Ayaw kasi niyang mamili siya ng uh, hindi sigurado ang kanyang bibilhin. Kaya every time na pinamalengke ko siya, kahit saan palengke yan, dapat yan ay nakasulat. Walang labis, walang kulang. <laughs> Alright. So, sabi ko, bumili ng yan, sliced bread. Ayan, bumili siya ng sliced bread. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. So, ilagay natin dito.
Okay, sumunod, sabi ko bumili siya ng uh, sibuyas na dahon. Ayan, para ako ay magtotoge, ginisang toge. And of course, ayan, patola para ako ay magmimiswa para kay tatay na ayaw niya ng solid food. So, kinakailangan may sabaw-sabaw. So, miswa. Ayan, guys. Okay. Ito, ang halo ng sibuyas, ng aking miswa, ang cabbage repolyo. Alright, isa-isa natin guys. Ayan. So, bumili rin din siya ng mga talong. Anim na talong na piraso yan. Kasi gusto ko yung prito kasama ng piniritong daing na bangos. Ayan. So, yan. Marami siyang pinamili. Anim na piraso. Alright. Pinamili ko rin siya ng, ng, ayan, ang kamote para ilagay ko sa ginisang toge. Alright. So, isa-isa natin. Ay, pinamili ko rin siya ng Star Margarine para kami lumaki pa. Joke lang. Ito yung pang palaman sa tinapay ba palagay sa sopas. Okay. Yes, of course. Yan. Tomato. Tomato sauce. Dahil ako ay mag-aapretada. Right. So, syempre, di mawala ang tomato paste. Kasi dati, hindi ako nagto-tomato paste. Pero, nawalan ng, nawalan ng tomato sauce. Ang sabi ng bayaw ko, tomato paste pwede. Pero ang sarap pala, kahit tomato paste lang. Malasang malasa. Right, tatlong piraso nito para ako ay magmimiki para may sabaw si tatay. Yan, tatlong piraso po nun. Ayan pa. At sa mga, sa mga meat naman, ayan, nagpabili rin ako syempre ng uh, manok. Okay, sa manok, pag nagpabili ako guys, hindi mawala ng paa. Yan. Right, so ito yung tatlong kilong hita ng, ng manok. Ayan, guys. At syempre, hindi syempre mawala, ito ang ginisang toge, no? So, ayan, toge. Sa Malasiqui, Pangasinan siya bumili. And of course, yan. Syempre, ito, mga apat na pirasong carrots. Right. And of course, sa isda naman, nagpabili, nagpabili ako ng bangus. Ayan, bangus. Yan, pinahiwa-hiwa na kasi gusto ko, sabi ko, ipiprito ko yung bangus. Ayan, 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 ayan. Okay. So, Ano pa bang natitira dito? Siyempre, meron tayong mag-apritada tayo. Nagpabili ako ng tatlong uh, patatas. Ayan. So ano, at syempre lilinisin ko to mga to at i-ready ko na uh, ang aming lulutuin. So tara, samahan nyo akong magluto guys. Yan guys, ito yung mga pinamili niya. Kompleto yung aking nilista. May sliced bread, malaking pira-pirasong sliced bread. Ayan, ang ating talong, star margarine, cabbage, Mickey, toge, ah, ayan, tomato paste, tomato sauce, carrots, patatas, kamote, patola, at sa mga meat naman ay ang um, chicken legs, paa ng manok, at fish. Ayan, guys. So, tingnan natin. Uh, akin ang aayusin, lilinisin, at ang akin lulutuin ay surprise! Yes, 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 yo! Yan, hello guys. So, yan. Linis-linis natin ang ating mga uh, pinamili ng aking sweetheart. Yan, guys. Linis-linis. Okay, dahil ito. Hinahati. So, tanggalin ang uh, sa may putan niya, guys. Yan, para malinis. Yung iba, pagka masyadong marami ang chicken legs, lalagyan ng asin bago ito ay hugasan. So, konti lang naman itong pinamili. So, ganyan-ganyan lang siya. Basta importante, tanggalin ang mga uh, natirang pinag-anuhan ng, ng balahibo. Yan. And of course, yun sa mayroong puwitan. Tanggalin. Okay. Okay, clear. Yan. Next, guys, ang paglilinis ng isda naman. Tatlong pirasong bangus. Yan, guys. Okay. Dito sa uh, buntot ng bangus, kung ipiprito, ito ay gilit-gilitan mo para tumagos yung pagprito, para yung tinik ay malutong. Guys.
Ayan. Ayan. So, linis ng bangus. Lagyan natin dito ang bangus. Mamaya ay uh, ating aasinan. At uh, i-divide-divide na po yan. Ayan, guys. Right. So, next naman ay ang paa ng manok. So, hindi pa siya okay. So, dito sa probinsya, uh, hindi sila nagtatanggal. Yung iba ha, ibang palengke, hindi nagtatanggal ng mga kuko ng manok. Ayan. So, yan naman ating lilinisin, guys. Tanggalan ng ating, tatanggalan ng mga kuko. Ayan. Right. So, guys, separate, separate na. May asin na rin ang ating uh, isda. Ito ay pang prito. Ito naman ay pang sigang. Ito ay pang apritada. Ayan, guys. Yo, yes, yes, yo. Ayan. So, nakaseparate na. Malinis na. Meron na rin asin kung yan ay ipiprito, guys. Go, go, go. Ilalagay na yan sa ref. Ah, yes, yes, yes. Ayan. So, ayan ang aking vlog for today. Ang pinamili ng aking mahal na asawang si Gerry Porciuncula. Shout out sa kanya. Gerry, thank you, thank you sa iyong pagmamalasakit na ikaw ang namimili instead na ako mamili sa palengke. So, alright, alright, uh, guys. And of course, thank you, thank you for viewing and watching my vlog today. So, again, till next vlog. Bye-bye. God bless everyone.